Yes, hello mga ka-good boy, Jannyboy. Heto na nga po pala ang part 2 ng ating TUNGAB Lagoon Adventure. Pahinga muna pala po kami dito dahil kailangan namin ng kondisyon bago umakyat dahil mahirap.
Count tayo, game.
Ano naman ang edad dito? 2! Yeah, 25 kuya, balik.
6,
7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 17 times 15 na lang yun. Ha? 17.
Oh my God! Wow! Natapos na nga ang bilangan at kwentahan ng mga bata. Para sure sa bayad, syempre, tulong natin to sa ating mga kapatid.
Ano po, 17 na lang po yan.
Mukhang nagkakulangan pa sa bayad kaya nagkasingilan muli.
Yeah?
25. 25.
Kaldereta ko. Bayad na kuya. Bayad na ako.
Siyempre, si Good Boy na ang bahala dyan para matuloy na sa akyatan. Sa mga naghihintay nga po ng video na to, eto na nga po at sisimulan na namin ang akyatan para pareho kaming excited. At dahil nga may dala kaming kaldero, turuan muna kung sino magdadala.
Wala mo pesta kaya kayo eh.
Mamaya na, magkaway naman sila sa kan.
Dito pa lang po sa bungad ay mukhang mahihirapan na kami sa akyatan dahil napakakapal ng putik.
Medyo Rocky. Di pala Rocky. Muddy Road. Muddy Road pala, hindi Rocky Road.
Napapansin ko nga po mga ka-good boy, unti-unti na kaming bumabagal dito sa pag-akyat dahil nagsisimula na silang magreklamo. Ni wala pa nga kami sa 1/4 ng lakaran paakyat ng bundok.
Ayoko na maglakad. Parating yan sa taas gutom.
<laughs> Wala man natin dalang chichiryo? Wala nagtitinda ron?
Yung manok.
Delikado to parang.
Walang nagtitinda?
Oh no! Oh no! Sumanib na nga po pala si Tata Lino dito kay Clyde. Sinimulan niya na ang laugh trip.
Kabuti. Kabuti yung tao natin dito mga kaibigan.
Ilan taon na po yan dyan, boss?
Hindi ko lang alam eh, boss. Alam ko ano pa yan. Panahon pa ni Enrile yan mga boss.
Ikaw po ba si Tata Lino?
Oo, sunod kayo sa akin.
Salamat po, Tata Lino. Tata Lino.
Pag nawala ako bigla, huwag niyo na lang ako hanapin ha.
Tata Lino!
Kanya-kanyang hawak na nga po pala dito ng kahoy na tukod para sa pag-akyat at hindi mahirapan.
Ito mga kaibigan.
Oh, ano?
Tabi-tabi po.
Okay. Yung sample, guys.
Sample guys, di kaya guys.
Ayun po yung sample niya, guys. Ito po yung ano natin, si Tata ngayon.
May susi ka ba yan?
Ay, pamutol.
Kuha na tayong dahon sa akin.
Ah. Ayan. Ayan, guys.
Pag hindi na pumasok mamaya, alam na natin.
Kawayan.
Kumukuha si Tata Lino, guys, ng ano.
Kumukuha na.
Ayan, Tatalino, salamat po.
Ano siya guys? Ilang taon na yan, boss? Ilang taon na yan di na napuputol?
Ano na to, mga 37 years old na siya.
37.
37 years old.
Kaka-birthday niya lang kasi kahapon.
Hindi niya pa lang. Pinaganda niya, boss.
<laughs>
So guys, yung tinatawag natin gabi.
Ayan,
Pag umaga,
Gabi.
nakababa ba yan?
di siya tinatawag na gabi kasi sa amin. Guys, kita niyo nga may mga bakas pa dito ng Triceratops.
Oh. Oh, yan.
Ayan yung daan yan.
Triceratops yan. Ah.
Mamaya pag may nakita kayong T-Rex, huwag na lang yung gagalaw. <laughs> Gagawin lang kita halian yun.
Hindi kaya ng palang ko.
Ah.
Mga ka-Goodboy Jannyboy, dito nga ay ramdam ko na ang hingal at pagod sa pag-akyat dahil sobrang tarik din nito. Sanay na sanay nga sa akyatan ng tour guide namin, mukhang balik-balik siya at binibasic lang tong dala naming tubig.
Malayo ba to, kuya? Medyo.
Tinatawag natin Pacific Ring of Fire sa Mount Everest. Kaya didiretso na tayo para malapit na tayo sa Katayan, mga kaibigan.
Oh. Okay.
Konti na lang guys, konti-konti na lang.
Pacific Ring of Fire ah.
Oo.
Katayin na tayo guys, konti-konti.
Nasaan yung mga kasama natin?
Wala na, sa baba.
Marami tayong nalalaman guys kay Tata Lino. Ayan.
Oo, Tatalino.
Ito yung ano guys, tungkod ni Enrile nung kapanahunan niya.
Ah, ito pala yun.
Ayun ba? Ang laki naman yan.
Ayan, tungkod
Laki pala yun.
Di
niya na.
Ay, ganun
ba giant yun?
ba siya dati?
Oo.
Malumit lang.
Lumiit na lang siya, bumatay siya sa panahon.
Aba? <laughs>
Ganun pala yun.
Ito dito nga pala yung ano niya, yung kwarto niya dati.
Ah, dito yan.
Kwarto lang yan.
Yan yung kwarto niya.
Kwarto na lang ito, no?
<laughs> Followers.
Yung kabilang daan dito, papunta Mount Fuji to guys.
Fuji yan.
Papunta Mount Fuji to guys, sa Japan.
Ah.
Ito na.
Nasaan na yung kwan?
Mas malayo ba?
Yung papasok sa Lagusan ng Encantadia?
Ay wala siya dito, sinira kasi ni Enrile yun eh.
Oo.
Ah, sinira niya?
Kasi doon siya galing.
Sinira na niya.
Oo.
Sinira na niya.
Nasaan yung brilyante ng tae.
Oh.
Wala yan.
<laughs> Sige, Mau, nakita mo.
So guys, yung tinatawag namin ano dati, toll gate.
Tollgate, ah, tollgate to.
Ay, toll gate pala, no?
Ayun pala yun.
Toll gate yan. Pag lumampas yung tangkad mo dito, may bayad ka na.
Buti, hindi talaga ako lalagpas.
<laughs>
Guys, sa ngayon guys, safe tayo guys.
Ano ba?
Medyo mura tayo ngayon.
Oo.
Yung mga ibon, yung lumilipad.
Yung mga ibon na yan guys, ano na yan, 3,000 billion years old.
Aba, napakatanda na yan
3,000 billion years old.
Before ano pa yan, before common era pa yan guys.
di. Aba.
Tanda-tanda na pala nila.
Ano pangalan ng ibon na yun, boss?
Sound. Sound.
Pangalan ko guys, kapangalan ko siya.
Pangalan ko pala, no?
<laughs>
Pangalan ko pala yun.
So guys, ito pala yung ano, yung liguan ni Enrile dati.
Ayun na.
Pero, ang laki naman liguan yan.
Ayun yun. Ano tawag dyan? Ano tawag yan?
Ito yung liguan niya. Ang tawag dito, bathtub.
Huh.
Ba't?
<laughs>
Kasi yung uso ng tawag sa bathtub.
Ah, siya pala yun.
Ayan siya guys. Tignan nyo gaano kalalim mga guys.
Uy, ang lalim.
Oh, lalim nga.
Lalim ah.
Hanggang bewang yan, hanggang bewang.
Lalim ito, galing. Gagawin yun.
Nakakalunod.
Oo.
Hanggang bewang yan pag nakahiga.
Ah, yun pala yun.
<laughs>
Malalim yun guys, malalim talaga guys.
Ang layo pala nito.
Worth it naman yung pagbalik ko dito boss. Pag lalabas kayo dito boss, nakakahon na kayo.
<laughs> Chop-chop na pala, no? <laughs>
Minsan nakalata, minsan nakakahon.
Ayan guys, papakita ko na sa inyo yung unboxing ng tinatago natin kababalagan sa Mount Everest. Ayan siya.
Ayan.
Wow!
Anong tawag dyan, boss?
Anong tawag dyan?
Ano yan? Ancient poop.
Ha?
Ano yan?
<laughs>
3,000 years. Ito yung mga disipulo niya.
Asan?
Nag-isa lang yan, boss?
Na yan.
Nag-isa lang yan, boss?
Nag-isa lang yan, rare lang yan.
Nag-isa lang,
Bawal hawakan yan ha, iwas na lang kayo.
Oh, sige, sige.
Kasi pag napakan niya, mapipilay kayo.
Ayun.
<laughs> Ay, boss, tapa ka na, boss, oh.
Paniguradong titikol ka.
Tapa ka, no?
Hindi yan. Ano lang yan, sumirit lang.
Napaka na.
Sabi niya, utot pa lang.
Sobrang tanda na kasi niya, boss.
Sabi niya kasi utot pa lang dyan.
Sa tingin ko nga dito mga ka-good boy ay nakakakalahati na kami ng aming nilalakad at malapit na kami sa tuktok kung saan namin makikita ang lagoon. Patuloy nga dito ang kwento ni Tata Lino. Siyempre, nakakabawas ito ng pagod kapag meron kang kakwentuhan sa daan at hindi mo malalaman ay naabot mo na pala ang dulo.
Ayan guys, welcome tayo dito.
Sino yung mga nandun sa harapan natin, Natalino? Sino yung mga yun?
Si ano yan, si Enrile, tapos si Imaw, tsaka si... Di ko kilala yung isa, baguhan lang kasi kaya nakahuli.
Eh ba si Baro? Yung kwan? Asawa ni...
Ano, bagong labas lang kasi yan sa PBB.
Ah, bagong labas sa PBB.
Ano na po si Boss Enrile, nasa harapan.
Ay, Boss Enrile. Uy.
Yung bathtub, tapos yung ancient poop.
Ito yung kwarto mo doon.
O di po ata nagpapa-good morning si Boss Enrile.
Ganyan talaga yung ugali niya mga boss.
Oh.
Boss, ba't di ka daw nag-good morning?
Oh.
Boss!
Bossy!
Boss!
<laughs>
Boss, sila walang payong, ako meron.
Ayan, dito na tayo sa gitna ng pang motocross na.
Sa rin,
Sasabi.
<laughs>
Ay.
Huwag ka manguhuling gagamba dyan.
Boss! Boss!
Ito yung ano boss, yung unang utot to ni, ano, ni Enrile boss yan.
Ah, pangalawa na lang yun nandun.
Ayan yan.
No, pangalawa na.
May nakapak dito boss, yun, nakita niyo yung pang yan. Ano to?
Ah, sumakit ulit yung tiyan niya, no?
Uy,
T-Rex yan bossing.
Ah, T-Rex yan.
maano pala madalas yun.
Oo.
T-Rex yan. Ayun si Enrile, una-una nasa harap.
Oo, ano yun?
Oo nga, no?
Ito, to.
Kaya, patuloy na tayo sa lalakaran natin.
T-Rex nga yan, oh. T-Rex nga, boss.
Oo.
Oh.
Uy, man mo kayo.
Hindi man po, alam niyo naman po yung boses, di ba?
Dito nga mga ka-good boy ay natigilan muna kami dahil medyo pahirap-hirap na rin ang daan paakyat dahil may isang daan dito na ang pwede lang ay dumaan ay ang kalabaw at garosa niya.
Mga kaibigan, pagod na pagod na po.
Hindi pa kami pagod mga kaibigan.
Mep. Kininis pa ako.
Okay lang.
Namula na.
Sa bundok ayaw ko.
Hindi masukal yan, di ba? Ya? Pag ganun yan, di ba? Tapos doon na mismo yung ano, di ba?
Ito na, yung feeling na malapit ka na. Kasi nakakita ka na ng tubig.
Tubig, tubig na tatawiran.
Tubig. Ito na. Uy! Ito na yung falls. Malapit na. Oh. Yan, yung falls. Wala nang uwian to.
Kalamig na tubig ya.
Malamig. Ay, huwag kang magbabasa.
Luwaan lang oh.
Madulas na yung paa mo.
Ano masasabi mo dito, Mr. Miko Austria?
Ubus na yung oras natin.
<laughs>
Nagreklamo na nga rin po pala dito si Miko dahil sa sobrang haba ng lakaran dahil buong akala niya ay maglalakad lang kami maghapon.
Dito na kami sa
Yan yung tinatawag nating puno ng puno.
Puno na puno yan.
gitna ng kabundukan.
Yan Mike Enriquez.
Sa gitna ng kabundukan, meron po kaming nakitang isang species. Ayan.
Nasa natin kaya?
Malapit na daw kayo dahil sagingan na to. Mga kaibigan.
Mga malapit.
Kinain na bubot na saging. Sa kadahilan ng idol niya si Boy Tapang.
Boy Tapang, Boy Tapang.
Ayan po, nasa gitna tayo ng kabundukan. At wala po kami makitang bayaba.
Mga ka-good boy Jannyboy, mukhang ramdam ko na na malapit na kaming makarating. Sa wakas mga ka-good boy Jannyboy, at umabot na nga po pala kami dito sa may cottage ng TUNGAB Lagoon. Dito nga po pala namin ikakabit ang mga gamit. Dito rin kami magluluto at syempre kakain din.
Dito na po ang mga bata. At sila ay pagod na pagod. At ang kanilang tour guide ay isang aso.
Mga kaibigan, ito, ancient fruit to.
Ancient fruit.
Tawag dito, karesas.
Karesas. Ipinainom ang aso. Yung tao, hindi pinainom. Kamusta po yung paglalakbay? Pagod. Pagod. Kamusta yung paglalakbay, boss?
Wala.
Ano yan? Nagpahuli, ayaw magdala ng ano eh.
Aroy!
Kanin.
Kamusta yung paglalakbay?
Pero mamaya siya madami makakain.
Ayun nga, nakapak akong bomba.
Nakakabakang bomba?
Ikaw pala nakakapang tayo ni Enrile.
Oo. Oh. Tayo na Enrile.
Kanya-kanya nga po pala kaming pwesto dito para makapagpahinga.
Oh, kamusta ang experience sa paglalakad?
Grabe, pag bumaba ka, kailangan ka nang aakyat.
Hindi sobra.
Mga ka-good boy Jannyboy, dito na nga po pala natatapos ang part 2 ng ating adventure papunta dito sa TUNGAB Lagoon. Abangan nyo naman po ang ating pagpunta na sa Lagoon at ang paliligo kasama ang pag-uwi. Sa susunod ulit mga ka-good boy Jannyboy!
Goodbye, Jannyboy.